Guys, konti lang to ah, pero may dadagdag nga kami ni Mami. Sana sa konting raketa na to, ay makatulong na nga sa inyo kahit papaano. O guys, good luck! Galingan pa natin!
Hello mga mamis, niyaya nga kami ng daddy ni Kyle na lumabas.
Ba?
Paano ba naman kasi gustong gusto nga ni Kyle ng Potato Corner kahapon pa.
Pa?
Kaya naman ito, sinabihan nga siya ng daddy niya na bibili nga kami.
Me?
Pupunta din kasi talaga yung daddy ni Kyle sa palengke, kaya naman sumama na nga kami para isang labas na nga din talaga.
Ga?
Tapos nga mamalengke ng daddy ni Kyle, dito na nga muna kami dumiretso sa may Potato Corner.
Ner?
Saglit lang naman din to, tapos favorite talaga ni Kyle itong Potato Corner. Nung tinawag nga yung pangalan niya, abay napadila na nga lang talaga dito si Kyle Juice ko po.
Ner? Po.
Paano daw ba naman kasi, eh gustong gusto na nga talaga niyang kumain ulit nito.
Ba?
Balitera na nga talaga tong in-order ng daddy ni Kyle para nga daw hindi kami mag-away, Juice ko.
Ko po.
Dalas kasi magkagalit kami ni Kyle pag hindi kami tigisa.
Sa?
Senaryo pa nga kami ni Kyle na kahit nga sa iPad ay nag-aaway kami no.
Ba?
Bali, bigay nga namin sa kanya ng daddy niya yon, pero madalas sinihiram ko sa kanya yon dahil mahirap talagang mag-edit lalo na nga kapag sa cellphone.
Po.
Tapos alam niyo ba na laging puno yung cellphone ko no?
To.
Tapos nagulat na nga lang talaga ako nung binili ako ng daddy ni Kyle. Paano daw ba naman kasi, eh palagi nga kaming nag-aagawan ni Kyle at inaagawan ko pa nga daw itong si Kyle. Di ko lang din talaga lubos maisip na ibang-iba na nga talaga ngayon sa dati.
Kay.
So pagkatapos nga namin, umuwi na nga kagad kami dito sa bahay.
Te.
Ali, dito nga nakalagay yung basketball set.
Ha. Set.
Iaayos ko na nga ulit siya dito sa bahay. Wala talagang gumamit nito at sobrang bago talaga nito.
Ba. To.
Bola nga nito, medyo nahirapan lang talaga akong ilagay sa box.
Ba.
Pero naipasok ko naman ng maganda at maayos dito sa box.
Niya.
Inaya ko na nga din si Kyle dito na ayusin na nga namin yung mga raketa na ipapamigay nga sa inyo guys. Ito na nga din pala kasi namin lahat pinagsama-sama ni Kyle sa kabilang bahay.
Guys. Bali.
Bali 7 pieces nga lang to guys. Sana nga lang ay makatulong sa inyo to kahit papaano. Meron nga din pala ditong isang raketa na bigay sa amin ni Alp Sport.
Ano?
Pero pagka-deliver nga sa amin, ganito na nga talaga at baluktot na siya.
Port. Siya.
Siguro nga daw nadaganan to ng mga ibang parcel.
Sel.
Sayang lang, sobrang ganda pa naman talaga nito. Kaya naman naka-stock nga lang talaga to dito sa bahay.
Kaya.
May mga Alp Sport nga din dito na isasama na din talaga namin ni Kyle.
Ilabas.
Ilabas ko na nga din dito yung mga ibang raketa pa ni Kyle na nakatambak nga lang dito sa isang bag niya.
So guys, ipapamigay nga namin to dito nga lang sa malapit nga sa amin. Para nga sila na lang ang kukuha. Kasi sobrang busy na din kasi talaga nila Mami at Daddy. Kaya di nga nila maasikaso na ipadala pa. Sana maintindihan nyo guys, pasensya na kayo. And maraming maraming salamat nga sa lahat ng suporta nyo sa amin nila Mami at Daddy. Dahil kami, hindi kami magsasawa, pasayahin kayo. <laughs> Guys, pagpasensyahan nyo na din yung mga matatanggap nyo na raketa. Dahil di naman nga lahat to original talaga. At sana makatulong nga to sa inyo kahit papaano.
Aalis nga din pala nito si Kyle at yung daddy niya. Pero maiiwan nga ako dito mag-isa sa bahay.
Pero.
Ano ba naman kasi magsisimba nga talaga ako mamayang hapon.
Ay. A.
Aalis na nga lang eh magkokulong pa nga talaga siya, Diyos ko.
Po.
Parang nga daw talaga pag may tumabi sa kanyang chicks mamaya ay hindi na nga umalis sa tabi niya.
Dadalawang isip pa nga din talaga dito si Kyle kung sasama ba siya. Iniisip niya kasi na wala kasi akong kasama dito sa bahay. So, pinilit ko na nga lang sila ng daddy niya. So, hindi na nga rin sila nagtuloy dahil hindi na nga rin sasama yung daddy niya dahil wala daw akong kasama dito sa bahay. Kaya naman, kumis na nga lang siya kay mama para nga daw makaalis na kaagad sila mama. Inayos na nga talaga agad ni Kyle dito yung mga raketa dahil hindi pa din talaga kami tapos. Nakakatuwa lang dahil gustong gusto talaga ni Kyle magpamigay ng raketa. Gusto pa nga niya, mas marami pa talaga dito. Pero hindi pa din talaga namin afford. Pasensyahan nyo na nga din pala to dahil hindi naman to original lahat. Yung mga mananalo at mapipili nga namin dito ay 7 winners of racket. Nalagay ko naman na din to sa post ko na wag masyadong mag-expect. Tapos, 2 winners of slipper. Meron nga din palang mananalo dito na 1 winner of basketball set, 1 winner of archery, 2 winners of chest binder extender, and 2 winners of sleeveless best man shapewear. Bali, yung mga magiging winner nga dito, dito nga lang din sana dahil hindi na namin maasikaso kung ipapadala pa. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!